Hello guys, good morning, good morning po sa inyong lahat. Today is Sunday and happy happy Sunday po sa inyong lahat. Ngayong araw ng linggo po ay panibagong guide na naman ang ibibigay natin. All draws, September 22, 2024. So sa mga gustong sumabay na sa mga guide natin ay ibibigay ngayon, o ganahan mo sa itong mga guide, no, sabay lang ninyo. So recap ta sa atuang result gahapon sa 2 PM, 684 ang resulta. Sa 5 PM, 904. Sa 9 PM, 924. Congratulations sa tuang guide gahapon na 924. Kung nakapick mo ani, congratulations. O lasto na 24, kung nakalasto mo, congratulations sa inyo kay target po na gahapon na tong lasto. So karon, ang missing nato ay inyo kumpiyansahe kay kini atong missing, hot na kay ni atong missing mga idol, mga boss ha. Kung ganahan mo i-maintain kining missing na 713, pwede kay na ninyo i-maintain mga idol. 713 versus 628 muna iyang shadow. Kung ganahan mo ana, hala, i-maintain na ninyo. Ganahan mo. Sa ganahan lang ha, sa ganahan. Ang atong trayo 88 55 44 77 99 66. Yan po ang trayo nato kung ganahan mo magtrayo. Okay? Dire na ta sa tuang guide all draws, no? Proceed na sa tuang guide na all draws. Mga ganahan, so pwede niyo sabayan na to ang mga kombinasyon. Okay? Kato lang sa mga ganahan, no? Kung naay mga budget, extra budget, pwede kayo niyo sabayan na to ang mga guide. Ang ato ang ana ko ipabalikan sa inyo ha, kini 2 4 5 3 4 6 o kani ang 5 6 2. Yan syndicate, kung syndicate ni 562, may mo ning 592. Kay kana kini. Kung ganahan mo ani, pwede niyo balikan pag target og rumble mo ani karong adlaw. So kanang upat ka kombinasyon kay kini super hot na kay ni. O kini unya kini mga hot na kay na mga kombinasyon na wa pa kagawas. Sige nagpakita diri sa guide mga boss. Ganahan mo na, respetarin ninyo karon, okay? So karon ang ato ang eskalera ay gihapon mo og kumpiyansa sa eskalera, no? Bisag nag scan na kay paminaw nako kini eskalera, mura siya dapat niyang eskalera karong buwan sa September kay layo-layo pa. Unahon nato ang kiniyang 3 4 3 4 5 342. 345, 342, mo ni ako ang kininduha mo ni ako ang base iska. Ayan. So 786 og 756. Okay, kung ganahan mo ani 7 786 og 756, pwede gihapon na kay nindot po ni siya na eskalera. 789 210. So muna to eskalera karong adlaw unom ka buok. Akin akong gibilugan mo na nga to ang based eskalera, pero ganahan di, kung namo gustuhan mo diri sa gusto mo diri sa kaning kuan sa ubos, pwede gihapon kay mga hatman na sila pareho. Pero kato akong ganahan lang ang kato akong gibilugan. Okay, sa double double ta karon, no. Double kay mo lang gihapon eh. 788 mo ra gyapon niya ako ang base double. Pero kung naamoy mga sariling double dira, mo lay unaha ang inyong mga sariling double, no. 288 na yung mga boss ha, 288. O, 288 o 177 822 722 055 sa 877, yan, 909. Yan po yung double natin ngayong araw. Ayan, pag-pick lang po dyan ng one combination mga boss, mga idol. Ay, anya gutag patad, basta ka na ang bilugan mo na ako ang base combination. O kato di ang 288. Nindot po tong 288, basta ganahan mo to, nindot po to siya. So, diri na ta sa to ang guide all draws. 83. Ayan. Or 8, 38 or mali. 38 pala dapat to. 38. Ayan. So, dire ako kay 387, 385. So, muna akong base nga riyang. Muna akong base dire kining duha. Pero pwede mo mag depensa 384. Ayan, depensa 384. Ako na nag-explain sa inyo gabi ang 384, no? Ang 384, ako na nag-explain gabi ang 384. Pwede mo mag 386 po da. Ayan, 386. 380. MC ining 380, mga idol, mga boss. MC yan na. 382. Ganing 382, MC gyapon ni siya. Okay, screenshot po.
Then next ay 79 or 97. Diri akong ganahan kay 796. Sige, ano ako naghatag sa inyo ang 796 katong niagi pang adlaw. Gibalik na pud ako karon sa inyo ha. Ayan, muna akong based combi. O, pwede mo mag 76, 76 bang? 796, 795. Okay? 79 na mga boss. Ha? Kani pwede nyo lastuhan ng 79. So karon, pwede mo mag 790. Pwede mo wagi diri sa depensa mga boss. 791. Yan, 791 hot pod na. 791 versus 264. Ganahan mo sa 264 basig tuwaron sa di katuhon ang result gabi sa 9 PM. Pwede kayo. O pwede pod mo mag kuan dire mag ayan 92 729 723. Ganahan mo 723. 723 729 pa, 72 793 pala. <laughs> Ano ba yan? Nagkakalito-lito na ako. So ayan mga boss, ganahan mo ng 793. Pwede niyo pick upon pod. 793. Next 51. Ayan, 51 or 15. So diri kay ako ang ganahan kay 519 514. So mo ni ako ang based combi karong adlaw. Pwede mo mag 51 518 MCA 518. O ganahan mo no sa 518, 516. Ayan. O 510. Puro MCA ni siya mga boss, 510. Ayan, screenshot po. And then next naman ay itong 74. 47 742 740. Pwede mo mag 745. Ayan, 745. Ganahan mo 745, pwede na siya. 746. Ayan. O, pwede ka gawas ng 746. 743. Ayan, 743. Nindot po ni siya na kombinasyon. 741. Okay, pero diri mo niya ako ang kombi karong adlaw. Based kombi. Okay, screenshot po.
Next nato kay 58. 58 o 85, no? Target og rumble mo niya 58. Mo ni akong ganahan dira 5 o 2. So muna akong based combi. Ayan. Pero pwede mo magkuan diri ha mga boss ha. Pwede mo mag 58 586. Ayan, 586. 589, pwede po mo 589. 589. 580. MC ini 580. Sige lahan man na 580. So 581 pwede po na MC po na siya. So pero dire ko mo ni akong bait. Ayan, screenshot po. Then next naman ay 60. 60. Ayan. 60. Ano ba yan? 06 pala. So dire ako kay 603. 602. So mo ni akong base combi. Pwede mo mag 605. Pwede na kayo. 605. 607. Ayan, 607. Ano nito mo na yung 607 mga boss ha? Gihatag na to na gabi, advance. 608 kana 608. O 609. 609. O ganahan mo 601, pwede pod. Kani 601. Ay. 601. Ayan po, 601. So, yan lang po yung guide natin today, mga boss. Maghatag na tag pamusti. Pamusti nato karong adlaw kay mo ni. Poste. Ato pamusti kay 0 3 4 6. 0346, pwede mo mag 340 dra. O pwede po mo mag 346. Ayan, 346 406. Ayan. Ganahan mo ana pag target og rumble mo mga boss. Okay? Good luck and God bless mga boss. Mura na tong guide karong adlaw sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo. Okay? Out na ko mga boss og daghang salamat sa inyo ha, sa mga inyong pagpadayon og support sa atuang YouTube na BOSSREN3DVLOG sa mga solid. Daghang salamat sa inyong tanan mga boss. Out na ko og sa mga wala pa subscribe, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa atong upload na video kada adlaw po. Okay, good luck and God bless po sa inyo ang lahat mga boss.